Tinanggap na ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Norte ang award matapos tanghalin na first runner-up sa thirty-sixth Philippine Travel Mart Best Booth sa regional at provincial category. Ito ayon kay Governor Datu Tucao Mastura ay hindi lamang pagkilala, kundi pagbubukas ng oportunidad ng Maguindanao del Norte sa larangan ng turismo, natatanging produkto at negosyo sa hinaharap. Ang detalye sa report.
Ito ang ibinidang booth ng Maguindanao del Norte sa thirty-sixth Philippine Travel Mart sa S M X Convention Center sa Pasay City. Sa loob ng tatlong araw, nagningning ang sining na ipinamalas ng probinsya pagdating sa mga natatanging produkto ng lalawigan. Dinig din sa buong convention center ang tunog ng kulintang na isa sa mga ipinagmamalaki ng probinsya. Mismo si Governor Datu Tucao Mastura ang nagpamalas ng kanyang galing sa instrumento. Mula sa mahigit tatlong daang kalahok, tinanghal ang Maguindanao del Norte bilang first runner-up sa kompetisyon. Tinanggap na ng pamahalaang panlalawigan ang award sa Best Booth, Regional at Provincial Category.
Uh, kanu mga lusog po sa tiyan siya sa uh, probinsya ng Maguindanao, niya oras sa uh, kailangan na mag-isa sa tano para kagkapyano darpatano, kalilintad tano, uh, sa maka ma, madakal uh, malilini lumusod siya mga negosyante sa papsa gelen niran i makalilintad so ingad tano. Ha? Yakog kalinyanan, niyabay lamsa na niya gadakal gadakal para moyag so tao sa Maguindanao. Niyabay problema tano na dakaw yagan tano. So kailangan i meleno ngagaysa sa uh, padadarpa mga negosyante igaysa tano uh, walang gulo uh, uh, na malamo ikaluso diran siya kanu uh, uh, darpa tano kuna siya sa probinsya ng Maguindanao. Kasubang sa uh, darpa na Bangsamoro. Kanyabe katawan ko uh, kagkapya na kuyag tano na may ka makadun tano siya sa mga investors, mele na tao i makalilintad sa darpatano na antubay kasabapan kagkapyano Bangsamoro.
Sa pangunguna ng Provincial Tourism Office, I C T D at syempre sa Artistry ni Dato Omar Patadon, handa na ang Maguindanao del Norte na sasabak muli sa mga kompetisyon na magpapamalas ng natatanging produkto, kultura at pagpapakilala ng mga tourist destinations. Katuwang ng pamahalaang panlalawigan sa paghahanda sa kompetisyon at nagbigay ng suporta ang B A R M Government. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.